Will you be my girlfriend? Mahal kita, pagkat mahal kita.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka na sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like ang update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ito na nga po mga Kalingap, hinihintay din po natin pagbibigay ng reaction video sa isa sa nakakakilig din pong tambalan sa Team Kalingap mga Kalingap. Walang iba po kundi po ang EDCY mga Kalingap po, ang tambalan po ni Kalingap Edu at ni Veancy mga Kalingap. Talaga naman mga Kalingap, ginulat po tayo sa mga nakakilig pong palitan ng kanilang mensahe, sa mga duet, sa kantahan na kanilang ibinahagi po sa bawat isa mga Kalingap. At dito nga mga Kalingap, makikita po talaga natin na may kakaiba po talaga mga Kalingap sa mga pagtingin po ni Veancy kay Edu mga Kalingap. Talaga napansin ko po mga Kalingap na every time na tumitingin po siya kay Edu at tumititig po siya kay Edu mga Kalingap, ay kumikinang po ang mata ni Veancy mga Kalingap. Talagang hindi po niya mapigilan yung kanyang pamumula. Ano mga Kalingap, parang nagbabago yung kulay ng kanyang muka. So para maintindihan po natin, panoorin po natin, sabay-sabay natin bigyan ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Nagpakulay ka ng buhok?
Hindi po.
Parang mas gumanda ka. Kaya nga, seryoso.
Hindi.
Anong sikreto mo ha? Inspired?
Nagmerienda na po kayo, Kuya Eds?
Hindi talaga ako nakain pag mapunta dito. Kasi alam kong bubusugin mo ako eh.
Opo, nagluto po ako dyan.
Talaga?
Yung ano, pansit.
Pansit? Ako, paborito ko yan. Basta gawa mo. Mahilig ka sa bata?
Opo. <laughs>
<laughs> Same. Parehas tayo. Yan, magkakasundo tayo niyan. Excited ka na? Sa akin, hindi ka na excited.
Kayo po, kamusta po kayo, Kuya Eds?
Ay, ito, medyo malungkot kasi tagal kong nawala eh. Punta pa kaming Naga. At yan, ilang araw na ba? 2 weeks. 2 weeks na akong di nakapunta dito.
Ewan ko ba? Gusto ko lagi nakikita ka eh. Grabe, parang ikaw ayaw mo ah. Tatampo na ako niyan. Bakit? Di mo ba ako na-miss?
Miss ko po kayong lahat.
Gusto ko ako lang. Bagay sa'yo. Pero mas bagay ako. Wow. <laughs> Ayan o, I found the key. Ito yung key oh. Wala yung kasab... Ano? Wala. Grabe! Ay, nakumpleto na po. Nakumpleto na.
Thank you po.
Grabe. Namula Ate Veancy oh.
Ayoko na papagod ka. Nagpapawisan ka pa.
Oh! Oy!
Ay, grabe! Ano to? Ay!
Oh!
Will you be my girlfriend? <laughs> Joke lang!
Talo na,
joke lang, no? Parang malaki pa. Ang ganda po.
Kailanman, dahil ang tibok ng puso natin iisa.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam.
Iniisip nila ay hindi
mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita pagkat mahal kita.
Iniisip nila ay
hindi mahalaga. Mahal kita maging
sino ka man. I was not so happy being lonely, living without you. So I pray so hard for your love in my heart. I needed you. Then I look up in the sky and I'm thinking, why, oh why? These are all the many changes in my life. And I we were meant to be. Sweet as rain falling The sky. These are all the many changes.
Mga Kalingap, grabe! Nakita nyo ba mga Kalingap? Ano, grabe po. Nagulat ako, akala ko totoo na yung pag-propose ni Kalingap Edu na "Will you be my girlfriend?" Ayun pala, medyo nagbibiro lang po ito si Kalingap Edu. Pero we are looking forward mga Kalingap. Ano nga ba o saan nga ba hantong mga Kalingap ang tambalan ng EDCY mga Kalingap? Dahil alam ko po, marami rin ang naghihintay mga Kalingap na lumevel up din po ang kanilang tambalan, lalong-lalo na po mga Kalingap, nakikita po natin na mas lalo po silang napapalagay sa bawat isa, lalong-lalo po si Veancy mga Kalingap na every time nga po tinitingnan siya ni Edu at sila ay nagkakatitigan mga Kalingap ay talagang nahalata po natin mga Kalingap na kumikinang ang mga mata ni Veancy at talagang hindi po niya mapigilan ang pamumula ng kanyang mukha mga Kalingap, para nagbablush mga Kalingap. Ano, di ba ganun ang mga nagkakaroon ng crush? Pag kinakausap at tinitingnan sila ng kanilang mga crush ay nagbablush po ang kanilang mukha mga Kalingap. Gayon nga mga Kalingap, kung nakikita po natin mga Kalingap, every time na tumitingin po si Edu sa mga mata ni Veancy ng diretso mga Kalingap. At talagang grabe mga Kalingap, talagang lumilevel up yung mga banat po ni Kalingap Edu, yung pagpaparamdam po ng kanyang tunay na intensyon at nararamdaman para kay Veancy. At ayun nga mga Kalingap, nakita rin po natin, grabe, ang dami pong nagregalo, ang dami pong nagpadala ng pagmamahal sa tambalang EDCY. Lalong-lalo na po mga Kalingap, yung suporta po para kay Veancy, nakita po natin na grabe po ang pagmamahal po ng kanyang mga supporters at ang dami pong nagmamahal sa kanya. At ayun mga Kalingap, talaga halos napasigaw din ako mga Kalingap kanina nung nagduet na po mga Kalingap si Edu at si Veancy. Grabe po mga Kalingap, talagang lumalabas po yung pagiging natural singer po ni Veancy. Yung ganda po mga Kalingap ng kanyang boses ay talaga pong nakita na naman po natin mga Kalingap. At si Edu po talaga ay talagang papalaban po sa kantahan. Ano mga Kalingap, na talagang abang-abang po ang mga susunod pa nilang mga duet at tambalan sa vlog po ni Kalingap Rab. So patuloy po natin tutukan at suportahan po ang kanilang tambalan, EDCY mga Kalingap, at syempre ang lahat po ng Kalingap Love Team, Kalingap beneficiary, suportahan po natin lahat mga Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.